Ito ang ating patubig mula sa N I A.
Salamat sa N I A, magsasakay masaya.
Nako mga kababayan, nilagdaan na ng National Irrigation Administration at ng Commission on Higher Education o C H E D ang Memorandum of Understanding upang palakasin ang mga Irrigators Association sa bansa sa pamamagitan ng habang buhay na pag-aaral. Maganda ito ha, attention mga kababayan na nakikinig, mga irrigators sa bansa. Dumalo po si, uh, sa M O U signing sina N I A Administrator Engineer Eddie Guillen at uh, C H E D Chairperson Doctor Shirley Agrupis at ang Polytechnic University of the Philippines President si Doctor Manuel Muhi kasamang opisyal at mga kawani mula sa nabanggit na ahensya. Yan, yan ang pag-uusapan natin sa ilang uh, saglit, no? Dahil may mga tungkol dyan na pag-uusapan ng National Irrigation Administration, yung pagbibigay ng continuing education, baga. Oo, yung mga gustong mag-aral pa po, no? <laughs> Yan. Dahil nga sa pag-aaral na maibibigay, yung mga nakikita nyo naman po, no? Napapansin nyo, kahit na sila ay uh, katandaan na o meron ng edad, papapunta na po doon sa matagal nang nag, um, naghanap buhay o nagtatrabaho sa bukirin. Nako, eh yan nga ang dapat na malaman ng ating mga kababayan. Continuing education para sa ating mga magsasaka. Dahil ilulunsad ng uh, National Irrigation Administration at ang Commission on Higher Education. Samantala, dumako naman tayo sa ating pakipag-usap sa isang successful uh, na Irrigators Association. Yan po sa Nueva Ecija, sa Peñaranda. Ang makakausap ko po ay uh, si uh, President Rolando Maniquez Junior, ang presidente ng Makabilog Maynabo Tambo Irrigators Association Incorporated. Magandang umaga po, Kajun. Good morning. Kumusta po kayo riyan sa Peñaranda, Nueva Ecija?
Good morning po, Kaki. Good, good morning po, Kaki ko.
Sal- Oo.
Uh, medyo mahina po signal kaya po umuwi ako dito sa bahay para dito po tayo magkausap.
Ay, <laughs> aba, hindi bale, dyan sa inyo, malakas na ang signal pag nakakausap po kayong ganyan. Pakikwento mo nga sa ating mga taga-subaybay ngayon bilang presidente ng inyong Irrigators Association, kumusta ang Irrigators Association yung Makabilog, Maynabo, Tambo?
Ang aming pong uh, samahan ng Makabilog Maynabo Tambo Irrigators Association ay isa po sa siguro na masasabi po nating successful na samahan sa ilalim po ng N I A U P R I S.
Opo.
So ang, ang pakidagdagan mo na ang ibig sabihin ng U P R I S, uh, Mister Okajun, ay
Ang Upper Pampanga River Irrigation uh, Integrated System po. Kami po ay nasasakupan ng Division three.
aba, yung pala yung tinatawag na U P R I S ay ang Upper Pampanga, no, na River Irrigation System.
Opo.
Gaano na ba katagal inyong Irrigators Association, the Kajun?
Ah, ang aming pong uh, Irrigator Association ay nabuo po ng uh, two thousand eight.
Mm-hmm.
Uh, seventeen years na po ngayong taon ito po.
seventeen years na. Matahaba-haba na rin pala.
Opo.
Ilang hektarya bang sinasaka ng mga miyembro ninyo at kayo mismo?
Ang nasa lipa po namin sa ngayon sa year two thousand twenty po ay umaabot na po kami ng one hundred sixty hectares po.
Nako, abe marami-rami din pala, ano, uh, Kajun. Ay, anong mga ibang pananim nyo mala, maliban sa palay?
Uh, kasi kami po ay naka-focus na po sa palay, pero po yung aming samahan ay uh, meron po kami maliit na mga high value crop na area.
Opo. Mm-hmm. Yung gulayan, ano? Gulayan, may, may, may kaunting pag-aalaga ng kambing.
Opo, meron din po kaming fish pond na kapraso.
Nag-aalaga ba kayo ng kambing, Kajun? Maano dyan eh, dyan saan?
No, meron din po kaming mga pelan ilan po nag-aalaga po ng kambing dito sa area po namin.
<laughs> Oh, I see. Ay, bay, Kajun, yung tanong na ito ay pwede mong sagutin ng tama o medyo bababain ng konti. Ano? Ilan bang inani ngayon ng mga miyembro ninyo sa sakahan nyo ngayon?
Po.
The, madami ba? O kaya uh, ano, naapektuhan ba ng bagyong nagkara, nakaraan?
Medyo sa inaani po namin ngayon, mahina po talaga dahil sa sunod-sunod na bagyong naranasan po namin sa aming area.
Mm-hmm. Oo.
Halos sunod-sunod po ang bagyo tumama sa amin. Uh, sa katunayan po, sa kasalukuyan ay may umaani pa po sa amin na puro dapa po ang palay.
Nako, yun lang, ano, na dinaanan din nga ng uh, bagyong Tino at saka Uwan ang uh, Nueva Ecija. Diyan sa, ga, uh, ulitin natin sa kapakanan ng ating mga tagapakinig, ilan hektarya ang uh, sinasaka ng inyong, uh, inyong Irrigators Association?
Sa ngayon po, mayroon po kami one hundred sixty hectares po na sinasaka po na nasa list of planting area po ng N I A.
Mm-hmm.
Uh, pera pa po yung saka namin sa mga upland na mga miyembro namin. May mga saka rin po sa upland, yung mga tinatawag po namin uh, sahod ulan.
Alam mo, Ka Jun, oo.
Pero yung sa,
Ah, sorry, na, na idagdag nyo nga, naputol ko pa pala kayo.
pero yung sa N I A po, yung irrigated po namin is one hundred sixty hectares.
Mm-mm.
Sa area lang po namin, yung Makabilog Maynabo Tambo I A po.
Alam mo, meron akong nalaman dyan sa inyong uh, Irrigators Association, Ka Jun, ano? Kayo pala, hindi lang nagtatanim ng sarili ninyong mga pananim sa palay. Pero kayo din pala ay uh, ang, ang inyong grupo, ang inyong Irrigators Association ay service provider. Uh, ipakikwento mo nga, ano ba ibig sabihin ng service provider ng isang Irrigators Association na katulad nyo?
Ah, po, ang aming pong samahan, ah, kung gusto nyo po kayo ay yung wala na po intindihin, yung land preparation po, kami na po ang uh, nagpapaano noon, nagpapatrabaho uh, hanggang sa mga uh, ma- maani po.
Mm-hmm. Okay.
Kami na rin po ang nagpapaani ang aming samahan.
So magmula
Hanggang sa post-harvest po, meron po kami facilities po ang yung patuyuan ng palay.
patuyuan ng papalay. At pero nakikita kong pe, pa, ano, rice mill din. Tama ba?
Ang rice mill lang po namin ay village type lang, yung mga para pong mga mini ono lang.
Mm-hmm.
Dahil po yung area po namin wala pa pong three-phase na kuryente, kaya po kami nahihirapan mag-apply po ng uh, mga rice processing system po.
Um, ano ba, darating din yan. Pero sabi nyo, kayo ay, uh, ang inyong uh, samahan ay service provider para magmula sa land preparation, pag, uh, pati pagtatanim na. Tama ba? Paggagapas. Abi, wala nang gaga...
Opo.
<laughs> Pagtutuyo ng palay. Mukhang wala nang gagawin yung ibang mga may-ari ng sakahan na yan, uh, Ka Jun.
Opo, ah, eh, ah, yung naman pong uh, karamihan na sa serbisyo namin, land preparation lang po, saka po ah, harvesting.
Alan, ah, okay.
Yung iba po kasi uh, kamukha po ng sa pagpapatuyo ng palay, hindi naman po namin kayang lahat i-accommodate yun dahil uh, kailangan lang po ilan, sa isang daang kabang po, mapapatuyo po namin yan na walo hanggang sampung oras.
Mm-mm-mm.
Eh, may limitasyon po ang uh, inaani, kailangan mapatuyo kagad para hindi po mabulok ang palay.
Ay siya. Oo. At saka mahaba-haba yata pa rin ang kalsadang ginagamit na patuyuan. <laughs> Anyway, baka naman sa mga susunod na pagkakataon ay uh, meron na kayong malawak na patuyuan ng palay.
Opo.
Kumik, maganda ba ang...
May mga mika,
Oh, oh. Ka Jun.
may mga mechanical dryer na po kami.
Ah, ganon.
Uh, kahit po bumabagyo, umuulan, kaya pong gamitin ng patuyuan po namin.
Oo, oo.
Kaya lang, hindi po namin kayang i-accommodate po lahat.
Ah, ang importante na, na nakakapagbigay kayo ng uh, services na yan. Eh magkano naman ang ano, kinikita ng uh, ng Irrigators Association diyan?
Yung sa ano po kasi, ang, ang sistema po namin, uh, kanya-kanya pong uh, utilization report po ang ginagawa namin sa pag-traktora, uh, harvesting, saka drying.
Mm. Okay.
Uh, meron pong uh, sa pagkakataon, yung isa pong uh, makinarya hindi po kikita.
Mm. Mm.
May pagkakataon naman pong babawiin ng isang uh, makinarya namin para yung uh, sustainability po ng aming uh, operation ay magtuloy-tuloy po.
Sa pagkakataong yan, anong suporta ng National Irrigation Administration ang uh, pinagkaloob nila sa inyong samahan?
Ay malaki po ang nagiging suporta po na N I A sa amin.
Mm-hmm.
Kamukha po sa paglapit sa mga ahensya ng gobyerno, ay katuwang po namin sila para po kami makakuha ng mga programa at uh, mga tulong sa iba-ibang ahensya po ng ating gobyerno.
Katulad ng?
Uh, halimbawa po, endorsement po, pagkuha ng mga makinarya sa PhilMech, sa D A, at saka po yung five hundred per hectare po na binibigay po ng N I A sa amin, ay malaking tulong po sa samahan, sa operasyon po ng aming uh, uh, mga kanal, mga pagawain. At uh, minsan, pag kinukulang po kami sa aming mga pondo, doon na rin po namin kinukuha ang iba po naming gastusin sa samahan.
Ah, ganun po. Successful talaga nga itong the inyong samahan. Ang binabanggit nyo sa aking nalamang balita ay uh, kayo ay awarding nga pala, no? Nabigyan kayo ng award. Sige nga, banggitin. Ito konting yabang nga, konting yabang uh, sa grupo ninyo, <laughs> the um, Kajun.
Uh, kami po, uh, Kakiko, uh, year two thousand eighteen, ay isa po kami naging finalist na rin po sa Rice Achievers Award national level.
Mm.
Uh, naging uh, most outstanding I A po kami, N I S category, national level po, ng taong two thousand twenty po. At naging uh, uh, World Water Day Awardee po kami. At uh, saka po, uh, latest po naming award ay na ang isa po kami na-recognize ng PhilMech na one of the uh, PhilMech partners po sa implementation po ng kanilang mga proyekto.
Mahusay naman pala. No? Sabi nga ay uh, konting yabang. Ilan ba mga <laughs> miyembro ninyo sa inyong da samahan, the Kajun?
Eh, dati po kami, Kakiko, eh, seventy-nine na farmer member.
Mm-hmm.
Eh, ngayon po nadagdagan dahil po yung iba nahati po yung mga lupa. Naging eighty-three na po kami ngayon,
Ba? Eh, paano pang, paano panghihikayat bang ginawa nyo at uh, nahikayat nyo silang sumama pa sa inyo yung mga nadagdag na mga miyembro ninyo?
farmer members po. Yung iba po kasi kaya nadagdag sa amin, uh, actually sir, pagka kayo ay isang Irrigators Association at may lupa kayo sa amin, automatic na po kayo member ng isang Irrigators Association.
Mm-hmm.
Ang mga nadadagdag lang po ay yung mga, mga halimbawa po, yung mga bumili ng lupa, nahati-hati po yung lupa.
Mm-hmm.
Uh, yun po, uh, Yun po nadadagdag sa aming samahan.
Kala ko,
Eh, sigurado naman. At,
Kajun, akala ko idadagdag ninyo ay uh, siyempre malaki ang uh, kanilang share.
sige po, sir. Opo.
Ano ba yan? Pagka miyembro ng Irrigators Association, pag kumita na kayo, uh, hati-hati, dividendo ba ang tawag mo dyan, the Kajun? Sa kita.
Hindi po eh. Iba po kasi ang Irrigators Association sa kooperatiba.
Ah, oo nga pala, ano.
Ang Irrigators Association po, more on services po kami. Kailangan po serbisyo ibibigay namin sa uh, aming magsasaka.
Mm-hmm.
Kaya po ang ginagawa, wala po, wala pong uh, kaming mga yung sa, uh, sapi, wala pong mga uh, yung, uh, ano tawag dito, share capital, wala po.
Walang kapalit na pera. Mm? Wala ano. Ay kailangan na pala kayo maging kooperatiba para magkaroon nga ng uh, pagtanggap ng uh, biyaya o share sa pala, mga pinaghirapan nyo rin.
Ang ginagawa po,
Pero, oo.
opo,
Go ahead, uh, Kajun.
eh, kasalukuyan po kami, Kakiko, ay uh, meron na pong kooperatiba na na inikayat din po kami ng N I A na gawing kooperatiba ang mga Irrigators Association.
Mm-hmm.
Uh, nang sa gayon po, hindi lang sa serbisyo, pati sa negosyo, ma-involve na rin po ang aming samahan. Uh, sa katunayan, Kakiko, ito pong uh, kooperatiba namin ay binubuo ng tatlong Irrigators Association dito sa aming barangay na nasasakupan ng Barangay Las Piñas, Peñaranda, Nueva Ecija, na nasasakupan naman po ng N I A uh, U P R I S Division three po.
Mm-mm. Opo.
Uh, sa kasalukuyan po, ang pangalan ng kooperatiba namin ay ang uh, Las Piñas Irrigators Agriculture Cooperative.
Mm-mm.
Na kung papalarin po sana, eh kami po ay isang rehistrado ng kooperatiba na ngayon po ay nagbabalak na pumasok sa mga iba-ibang negosyo na may kinalalaman po sa larangan ng sakahan.
Yun. Yun. Magandang uh, ano na pa, ano yan, balita yan. Oh, may pasasalamatan ka pa ba, the Kajun, at batiin mo sila. Uh, mag, magpapasalamat din ako sa iyo sa pagkakataong binigay mo na kayo ay makapanayam dito sa Go Agri Plus. Go ahead, the Kajun.
Ay, kami po ay nagpapasalamat lalong-lalo na po sa ating uh, N I A Administrator, Eddie Guillen, sa aming pong U P R I S Manager, si Alvin Manuel, at ang aming pong Division three Manager na si uh, Jason Ibarra, at sa uh, mga opisyalis po ng D A L G U, sa Office of Provincial Agriculture, kay Doc Jobit Agliam, sa PhilMech Director, kay Alvin uh, Dionisio Alvindia, na at sa ating pong N F A Administrator uh, na si Larry
Alvindia. Oo.
Si N F A Administrator po at saka po sa ating uh, D A Secretary uh, Laurel, na yung mga po itong mga namumuno po sa ating kagawaran ng pagsasaka at sa lahat po ng ahensyang kinasasakupan nito, ay malaki po talaga ang suporta nila sa magsasaka. Uh, medyo na misinterpret lang po pagka bumababa ang presyo, at talaga po ang sinisisi ang mga namumuno sa ating uh, pamahalaan. Pero ginagawa po nila lahat ng pamamaraan para po maiangat ang kabuhayan ng mga magsasaka.
Alright. Maraming salamat uli, uh, Ka Jun, Mister Rolando Maniquez Junior, ang uh, Pangulo ng Makabilog Maynabo Tambo Irrigators Association Incorporated. Magandang umaga at ingat po kayo dyan. God bless.
Maraming salamat po, Kaki ko. Uh, thank you po.
Yan si Mister Rolando R. Maniquez Junior, ang uh, Pangulo ng Makabilog Maynabo Tambo Irrigators Association Incorporated. Ha? Ako, eh, nagsama-sama mga opisyal at uh, dalubhasa mula sa National Irrigation Administration at uh, kasama diyan ang mga Calabarzon at ang Japan International Cooperation Agency o JICA upang talakayin ang Metro Cebu Integrated Flood and Draining System Master Plan. Yeah? Dumalo nga sa nasabing pagpupulong sina N I A Administrator Eduardo Eddie Guillen at siyempre Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon, Senior Undersecretary Emil Sadain at mga kinatawan mula sa JICA at iba pang ahensya. Arigatou gozaimasu. Yan, mga kababayan na dyan po nanggagaling at umattend sa aktibidad na yan.